So ito na mga idol, magtanim na kami ng talong. O, isang tray nga lang pala yung aming itatanim mga idol. O, ito. Malalaki na rin oh. Yan oh. Yan, ito yung itatanim namin na talong mga ka-idol. Taniman na namin yung hinukayan ng tatay ko kanina. Madali lang magtanim mga idol. Ganyan lang oh.
Untuk ka, Facebook mo.
Ha? Oh. Tatanimin na naman tayo ng ano ng talong. Lumilipas ang panahon, kabiyak ng ating nalaro bitaw yun eh.
Lelap, lelap pangalan mo.
Gunit sa ang mga punot halaman, bakit kailangan lumisan? Na panahon ng pagkakataon, babalik pa ang kahapon. Nako na karwang. So okay na mga ka-idol, tapos na naman kami magtanim ng ano ng talong at ngayon naman ay didiligan naman ngayon yung tinanim namin na talong mga ka-idol. Okay na naman mga idol, meron na naman tayo na itanim na talong.